Ito na. Hello. Good afternoon. Good afternoon mga ka-viewers. Labas muna kami. Kasi maganda ang video. Punta tayo sa, sa supermarket. Ewan ko lang kung hindi ko naman nakalimutan. Na na lista ko ang list ko baka naman makalimutan ko yeah. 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 so, ang mm. yeah. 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 yeah, iba yun punta kami yan mga particular sa yung dalang dito pa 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 Also, the illusion for he like, come and same it's offer um uh, because two safety the, the the last one the last one yeah. Eh, uh, see, I forgot if there is a. Oh, which one? Oh, ah, which Which one? I, eh, I had this one best choice. Color stick, this one best choice. Eh, I had that wheel complete. Oh, wait, wait, wait. I had the one from had one from 21. not good idea. I the best choice better, okay? Ay, the best choice. More What good, the best is? choice. The one, eh? eh, the one at wall. I feel. Ito kasi para sa, ano, sa chimney. Yan. Yan, para sa chimney. Eh, eh, the not good, like, ay, uh, the stay long time. Hot. Uh. Uh. One. Yan, lahat ang mga tinan nyo, mga oh, yung charcoal, di ba? Tapos, white elvis. Ito yung sinasabi ko na kahoy, di ba? Yan yung kahoy nyo. Yun. edi magsibak-sibak na lang ako, o, oh, ang um, mahal pa naman, five dollar na. Yala. Eh, we take already Heidi. Ah, eh. uh, I want to take Heidi na. Eh, uh, not Heidi. let's uh. go.

Yes, I de la industria. Tours, punta na naman tayo sa tapos na yung supermarket na kuha na namin yung important fee. Pupunta kami sa ano, da dadayo kami doon sa mismo sa pabilian ng mga ano. Ano ba yun? Pabilian ng mga legumes. Kasi uh, hindi naman kaysa mura pero ano. Uh, doon kasi ano talagang madali mo pa fresh ang anong lahat doon na kami bibili, bibili yung ibang ano naman bili kami ng rice doon at saka yung adas kasi mas ano, ganyan yun kasi dito ano, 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 ano. Dito tayo sa Andiyadi. Diba? Eh, ganyan ang mga adas. Ha? Awal siya hummus. Hamus. Hamus.

Hay. Eh, eh mo paida 2 kilo. <laughs> Tingnan mo dito ang pabilian naman kasi sa supermarket hindi ka makabili ng isang kaban na rice. Tapos mala si Hayde 2 kilo. Hmm. Yan yun yeah. Adas. Tik Adas. Adas. Hayda hon. Hayda. Nin kilo. Nin, Eh, nin Hayda. Ito yung Adas. Yan naman yung lentil. Diba? Diba ang pagkaiba? Yan oh Yan. Hayda. Hayda Yan masa, masarap kasi yan. Yan. Nin kilo. Oh, hide the camera in one? Eh, one. Kalas. Only one. One kilo home. ba din one, one had uh, home. kilo bil home. Adas ashar Adas Mushroom. Yeah. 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 Tignan Tignan ito yung mga black na beans ko. Oh. ito. Ito naman yung ano, di ba? Yan o. Antak. Yan o. Daming dami. eh. Ay, talaga no? Eh. Suba -ad. Baden fasolia. Baden fasolia. Why no? Why no? Why

Oh, tingnan nyo, oh. <laughs> Diferensya din pala ang baladi na tawag nila. Oh, ito yung ano. Yan, oh. kilo. Hmm. But then mala question o kay hedicamen Yan ang ano pabilian dito kasi alam nyo, madali itong magugus. kaya ganitong oras kami pupunta kasi pag ganitong oras walang masyadong tao Okay oh, na new O Haida nadibad de Haida Ha question to yung rock stone kilo kilo cushion o kilo kami. men yeah. nah, name yan Oh. Yan. Yan ang mga pabilihan dito kasi ano. Lahat ang mga herbs nandito. Kaya. Soda, eh? eh? Kaya sa ano. Sa supermarket hindi ka makabili ng mga ganito. Kaya dito talaga ano. Bibili kami dito sa Abiyadir. Yan. Ang mga ano. Meron pa sa kabila. Okay. Eh? kilo Tingnan mo ang rock stone oh, 'yan. Hey, kilo. eh? O, hon ka ni M kilo, amil ma'ruf. Doon naman tawag nilang ni Yani ito plain, plain ang tawag nila. Yung tawag naman nila dito sa rock salt ay cushion, mala ha hadda. Two rice, come in. A kilo. Eh, come in, rice. Uh, we take uh, five case or f f two only? It's only two weeks taking rice from here. Uh, there is, I open already the two. Uh, baking soda. Soda. Baking soda. Carbonate. Uh, carbonate. Uh, carbonate. Eh, uh, eh, uh, carbonate. La, carbonate and? at no. baking soda. La. No, no, Baking powder? Eh, baking powder and carbonate kami, shway. Nen. Ade, baking powder? Eh, baking powder, I know, but show. O oh, baking soda. Mish, kiterian. Ah. Ah, hi dah, huwi, B baking soda, hay Ah, baking powder. Wanna be English. Eh, take a little, hayda. Huwi, eh.

Hatta isim, eh, hayda bikin. Eee. Eh, bikin. Eh, eh, ana badi eee uh, karbonet. Karbonet. Eh. Eh, hatta isim hayda anuma. Mm. Batik şiha haydi. Eee ana badi haydi. Hatta isim mamil var. Bikin. Bikin pavder. Hala. O bikarbonet. Kami ang matlo kayo Ah, so, sh... sh... what is the... P... P... P ah, powder. Hala ay okay. karbonate. Eh, eh, Put C, C, B. Put C, B. Ito ba, Ay, Ito daw, B. Baking powder, mahadiki,

Oh, makinig yun na magkano. Yan, maraming salamat. Mm -hmm. Nandito na naman tayo sa vegetable. Sa labas din kami bumili ng vegetable. Kasi galing kami doon sa kabila, sa pabilian ng bigas, ng mga legumes, kasi nga more fresh. Yan, nandito naman kami sa pabilian ng gulay. Kasi bibili din kami, o tatlong jumping na kami. Ganyan dito.

I will I it. I Fresh. Right? Take only one. Right. Uh -uh. Very fresh. Nice no. yeah. word. How much you want? It's oh, It's Spanish. Spanish. It's Spanish. Nice. Uh it's Spanish. -huh. سخطة إسبانيك. إسبانيك هاي دي. أنا محب إسبانيك. هنبي هنبي. ماذا قل أحدي؟ حب كنت حبب الأكل أطاف معكروني هيدا هذا محب إسبانيك. هيدا دواني خروف. هنبي. هنبي أمطاري هنبي. إيه ما بصل. ايه بصل صح. بصل وطوم إيه خلاص يا لطيف. <تكيف> كم ربطة بديك؟ اثنين أكيد.

Ah, fi tomat kami. Right. Don't forget tomato. We want to take tomato. Yan, oh. Papasok na kami. Diyan na, oh. Yan. Lemon. Eh, not too much. You know, mga Sorry. ano ngayon, kasi las. Hmm. Medyo, medyo hindi maganda kasi ano. Las ng lemon. the hard one. Hay, hmm. okay. hey, the hard. Yeah, not too much. Dito rin yung dami. Yung anong tawag natin to to? ay, ah, Ito na yung ano ng gabi oh, 'di ba? May ano ng gabi. Yan oh.

1 2, 3 4 5 6 7 8, 9 10 1,485. Ano po order mo? 1,485. Kuya, ito no, halo-halo nang ano, na namin tatlong ano bang jumping tapos yung coconut pie na anti-fattenic. Nasaan yung coconut? ito yung coconut na fresh oh, mo. So, mga ka-viewers, nandito na kami sa bahay. Halo-halo. Tingnan nyo. Ang dami ko ano. I-fix ko at ugasan ko. Yan naman, oh. Ano. Tatlong beses na mag-jumping. Yan muna. Binili sa supermarket. Tapos sa mga legumes naman. Yan, oh. Ano. Halo-halo lahat yan. So, nakabili na kami ng coconut. Yan, oh. Ano, tatlo. <laughs> tumawad kami. Pero ano pa naman, 135 eh, ang ano, isa, maliit lang ah. kasabi sabi naman ng mister po, sabi niya, ano, ang liliit, sobrang mahal. Tapos, o sige na nga, 100,000 na daw ang isa. Oh. <laughs> o, oh. kasi nga, marami kaming nabili. Yan o, oh, tapos mga yan Oh. si yan. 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 Maraming salamat sa panonood mga viewer <laughs>